O-overwork siya in a sense, no? And put it in simple terms.
Bali sir, pag sobrang alat ang kinakain, like noodles or adobo, kinain mo lahat ng sauce, nahihirapan ang kidneys natin.
Yeah, yeah, yeah. Opo, oo, oo. At aside from that, dahil minsan hindi na nga niya mailabas, makaka-high blood pressure ka, makakaroon ka ng fluid retention, yung mga pagmamanas, mga ganon. Ang heart mo mahihirapan eventually pag palaging ganyan ang ginagawa mo. Kaya hindi lang sa kidney, pati sa heart. So actually, ang magandang storya niyan sa salt eh, worldwide, it's an issue. Uh, marami ng bansa ang nagpaggawa ng mga batas na kailangan bawasan ang salt sa processed food.
Okay.
Okay? Kasi yun ang main culprit eh, ng
Like yung mga processed food, like hotdog, ham, bacon.
bread, pati bread. Oh, pati tinapay natin na walang lasang maalat pero may salt yun.
Ah, may salt din siya.
Oo, may salt yun. So lahat ng processed food, pwede na i-regulate yun eh kasi ginagawa lang man sa factory yan eh. So the amount of salt pwede bawasan. Oh, at nakita nga nila sa diet ng everybody worldwide, ang diet, ang karamihang source ng maraming salt, ang sodium, ay dun sa processed food, hindi dun sa natural. Yung sa natural, meron pa rin salt, pero okay lang yun. No? Pero of course, ayaw din natin maraming asin talaga nilalagay. Pero yung nakaprocess na hindi natin nakikita, maraming salt pala yun. So may mga countries na over like over ten-year program, a few percentage reduction every year para hindi na hindi naninibago ang panglasa. Kasi pag bigla mong kinut down, baka hindi mabenta yung produkto kasi biglang naiba lasa. Pero kung dahan-dahanin mo, pwedeng ma-accept ng tao, masanay na rin, oh, parang hindi naman nagbabago yung lasa. Pin pala, nababawasan na yung salt niya. And they found out na this has worked very well in reducing hypertension, yung mga ganon.
Mm-mm. So sa Pilipinas, maganda gawin na siguro natin to.
So, maraming success story. Oo, yeah, yeah.
Oo.
Actually, there was an initiative before, pero I think, I think sa P C P, pero medyo nag-die down. Siguro kailangan buhayin yun eh. Uh, to lobby uh, for, you know, a, a, a reduction in salt intake.
Mm-hmm.
Uh, you know, and this is,
Ang mga maalat na pagkain, Doctor Albert Chua, yung mga processed foods, mga bacon, hotdog, plus yung mga sit-, uh, chichirya, junk food, plus yung mga noodles na maalat yung mga package.
yeah, correct. Oh, yes, yes. Oo, oo, oo. Kasi, al- oo, kasi alam mo bakit karamihan, uh, halos lahat sa kanila may salt.
Ito talaga yung maalat.
Kasi preservative yung salt eh.
Mm.
Preservative yung salt, so kailangan nila. And then, mas mabenta pag maalat kasi malasa. Kasi alam naman natin, pag walang lasa, hindi mabebenta <laughs> yan. Diba? Eh, ang panglasa pa naman ng mga Pinoy eh, mas maalat, mas masarap. <laughs> Okay. So,
Pero para sa inyo, sir, as a kidney specialist, talagang nasisira ang kidneys pag masyado maalat.
oh yes. Yes, yes.
Nahihirapan.
Nasisira, tapos pag meron ng damage, let's say from diabetes or from infection, lalong madadamage. Eh, ang problema pa naman sa kidney, once na na-damage siya, Hindi siya nag-heal back completely. May natitirang damage, scarring, na habang tumatagal, lumalala dahil yung natitirang portion ay na-overwork.
Meron nagsasabing mga ibang tao, kahit kumain ako ng maraming asin, inom ako maraming tubig, iihiin ko naman yan, baliwala na yan.
Hindi, hindi. Una-una, sinabi nga natin, ma-overwork ang kidney. Okay, kahit assuming na tama ka na mailalabas mo lahat. Pero napaga, napa, na, na, kumbaga, pinahirapan mo yung kidney mo sa paglabas ng maraming kinain mong salt, which you could have prevented from doing. Pero kahit na, at, at alam din natin na hindi naman niya mailalabas lahat eh. May maiiwan at may maiiwan.